Kamay lumabas sa lupa upang atakihin ng mga paa ng ghost hunter na ito.
Mira, güey.
¡Ey! ¿Qué es eso, güey? ¿Qué es eso, güey?
Mira, volteó, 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 volteó.
Mira, mira, mira. ¡Lo grabaste, Kevin! ¡Lo grabaste! ¡Hola!
Well, pasilip pa lang ito sa mga kababalagang hinding-hindi mo kayang tapusin at panoorin ng mag-isa. Pero kung matapang kang nilalang, ay tara! Ang video ito ay mula sa YouTube channel ni Lalo Escalante kasama ang mga iba pang Ghost Explorer. Nagpunta sila sa isang haunted abandoned hospital at kinunan nila ito ng live. Well, ito ang footage.
Claro, entonces que se quede la muñeca ahí, güey.
Que se quede la muñeca ahí.
Va.
Que se quede en la silla. A ver si puede pasar algo.
Dios. Uy.
Voy.
Habang nasa hallway sila ng hospital na nakakarinig sila ng mga kalabog sa paligid.
¿Y si la muñeca del centro de
A ver, güey.
Mira, güey.
¡Ey! ¿Qué es eso, güey? ¿Qué es eso, güey?
Mira, volteó, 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 volteó.
Mira, mira, mira. ¡Lo grabaste, Kevin! ¡Lo grabaste! ¡Hola!
¿Qué pedo?
¿Vieron eso, plebes? ¿Vieron eso?
Amigos. Güey. Era como un doctor, güey.
¿Vieron eso?
Era como un doctor. Y la muñeca también.
Mira como un médico, un doctor, güey. Algo se metió aquí, güey.
No mames. ¿No está la muñeca? No está la muñeca, güey.
No seas mamón, güey. A ver, a ver, a ver, a ver. A ver.
Amigos, pásenle, pásenle, pásenle. Pásenle todos.
Quita eso. Aquí estamos grabando, ¿se vio?
Pásenle todos, pásenle todos. Amigos, amigos.
No mames. Quita esa madre, quita esa madre. Quítalo.
¿Escucharon el ruido?
Quita el mesabanco. Para que Kevin pase. Dice Jaguar. Ah, pues son la marca de carros, güey.
Todos son Jaguar, Pullman.
Sí, son la marca de carros, güey. Sí, ahí están todos, miren.
En esos tiempos me acuerdo que mi abuelo le decía Pullman a esos, le decía porque no se sentía nada a viajar.
Ahorita, amigos, vamos a ir para allá aquel lado. Allá, mira, para allá aquel lado. Pero primero tenemos que recorrer por acá, mira. Para allá, para allá.
¿Qué?
Mira, mira, mira.
Güey.
Alguien se vio allá.
Ahí está alguien.
Alguien se vio. ¿No será la enfermera, güey? ¿No será la enfermera, güey?
No la veo, la veo.
A ver, a ver, a ver.
¿Qué?
Hola. ¿Lo vieron?
¿Qué?
¿Lo vieron?
¿Eh?
Güey, no mames.
Mira.
¿Qué, güey?
¿Se metió algo ahí?
¿Se metió algo?
Sí. Se metió algo ahí, güey.
¿Dónde? ¿Dónde?
Ahí, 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 ahí.
¿Dónde? ¿En la capilla?
Aquí. Sí, sí. ¿Esta es la capilla? Esta es la capilla, güey.
¿Dónde? ¿Dónde, güey?
Aquí.
¿Dónde?
Güey, hay muchas cosas.
¿Dónde, güey?
Aquí, aquí, sí, aquí se metió.
¿Alguien se metió?
Aquí se metió, Simón.
Mira, mira, mira.
¿Qué se cayó?
Se cayó eso. Mira, Jesús, Jesús, Jesús. No mames, güey, no mames. Se cerró eso, güey.
¡Se cerró esa madre!
Abre, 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 abre. Ábrela.
Nos dejamos encerrados, mano. Abre, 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 abre.
Ábrela, güey.
Nos dejaron encerrados, güey. Amigos, nos acaban de dejar encerrados. No mames.
Clarito se oyó unos tacones.
Ese banco, ¿qué es, Alejandra? ¿Para qué será?
Eso.
No sé, de hecho ayer yo lo vi aquí, pero nunca lo había visto.
De. Pero aquí te acuerdas que estaban las esos.
Sí, aquí estaba.
Pero salió de aquí. Salió aquí el doctor, no sé qué era, güey. No sé qué era, güey.
La verdad que...
¡Mira, mira!
¡Mira!
Güey, pasó.
¡Una monja, güey! ¡Una monja, güey! ¡Se llevó la muñeca! ¡Se llevó la muñeca, güey! ¡Se llevó la muñeca!
¡No mames!
¡Se llevó la muñeca, güey! ¡Era una monja, güey! ¡Era una monja!
¡No mames!
¡Era una monja!
¡Mira, la luz está prendida, güey. Mira.
Mira, mira, acá, acá, acá.
Amigos, sí, marico, es una monja. Hay un sótano, güey. No mames, amigos.
La monja, güey. La monja que te conté, ¿te acuerdas?
La grabé, la grabé, la grabé.
Güey, es la monja.
¿La grabaste, Juan?
Creo que sí, güey.
Les dije.
Habang nasa koridor sila ng hospital, laking gulat nila na makita nila ang isang imahe na may tulak-tulak ng wheelchair. Agad nila itong pinuntahan pero nawala ito na parang bula. At sa ikalawang pagkakataon ng paglilibot nila ay muli nila itong nakita. Tila ba isa itong doktor? So ano sa palagay mo, kamulti? Totoo kaya ito o gawa-gawa lamang? Nasa inyo ang huling pasya. Ang footage namang ito ay nakuna ng isang babae pasado 2 AM nang marecord niya ang videong ito. Panoorin mong maigi. Ang insidenteng ito ay makikita sa isang locking key store na matatagpuan sa Savannah, Georgia. Habang nakapokus ang video sa pintuan ay marahan itong gumagalaw. Ilang segundong lumipas sa isang misteryosong ilaw ang biglang makikita.
Sa patuloy na pagkuha ng video ng babae sa pintuan ay bigla itong nagbukas. Dito na labis na kinilabutan ng babae. Ito ay nakunan naman ng CCTV camera sa kalagitnaan ng gabi. As you can see ay tila ba isang humanoid creature ang naglalakad. Pakuba-kuba pa itong humahakbang. Isa kaya itong humanoid creature na gumagala sa lugar? O isa lamang din kaya itong tao na nagtitrip <laughs> lamang? Ano sa vlog yun? Ito ay narecord naman ng isang lalaki na mag-isa sa loob ng bahay niya. Di umano ay nakakarinig siya ng kakaibang ingay kaya nagpasya siyang maglibot habang kinukunan ng paligid.
Estoy sintiendo demasiados escalofríos, ¿no? La verdad es que sí da miedo estar aquí solo. Bueno,
Like y sigo actualizando.
que no fue nada, o sea, no sé qué haya sido.
Napansin mo rin ba isang translucent image ang makikitang nakaupo sa sopa pero hindi ito napansin ng lalaki? Nakita lamang niya ang imahe nang i-review niya ang camera. Malinaw sa camera na nakaupo ito na parang pinagmamasdan lamang ang lalaking naglilibot sa bahay. So ano sa tingin mo, kamulti? Isa kaya itong totoong multo o ang nakuna niya ay bunga lamang ng paradolya? So what do you think? Is it real? Let me know in the comment.
Ang lugar na ito ay notoryo sa mga paranormal events at kilala sa tawag na Hell Gates na makikita somewhere in Texas. Ang nakunan sa gabing iyon ay talagang nagbigay ng mga palaisipan sa mga nakapanood nito, lalong-lalo na sa mga paranormal enthusiast. Di umanong Hell's Gate na ito ay talagang kinakikilabutan ng mga tao, lalo na sa mga nakakatakot nitong nakaraan, tulad ng mga multong nagpapakita rito, biglang pag-iiba ng hangin, at mga figurang gumagala sa paligid nito. Ayon pa sa local legend, ang Treasure Mark ay tila ba isang portal o boundary kung saan ang mga espiritu ang nahimlay sa katabi nitong Lubbock Cemetery ay siyang pinagmumulan ng mga kababalaghan. Patunay rito ang itim na imahe ng figurang nakunan na siyang agaran ding nawala. Ito ay nai-record ng dalawang magkaibigan na pumasok sa isang Soviet Union bomb shelter na matatagpuan sa isang secured at protektadong lugar. Sa pagpasok pa lang nila ay may na-record na nga silang something strange and creepy. By the way, ang exploration nila ay walang kinalaman sa paranormal at ang tanging layunin lamang nila ay maglibot sa loob ng bomb shelter. Wala silang kamalay-malay na ang normal na exploration nila ay magiging paranormal. Watch closely.
Galima numest šitą.
Did you see it? Isang unknown figure ang makikitang nakatayo sa likuran ng pipe. Kung pagmamasdan nitong maigi ay tila ba isa itong babae na nakasuot ng puting gown na may mahabang buhok at maputlang balat. May mga nagsasabing isa itong espiritu o multong natrap sa bomb shelter. Remember na ang purpose lamang nila ay mag-explore kaya halatang hindi nila ito napansin. Wala silang kamalay-malay sa imahe kaya nagpatuloy na lamang sila sa paglilibot ng lugar. So what do you think? Totoo ba itong multo o bunga lamang ito ng pareidolia? Ikaw na ang humusga. Ang bidyong ito ay nagpapakita ng isang aso na nasa bakuran. Well, pay attention to what will happen next. Have you noticed? Isang shallow figure ang makikitang dumaan. Ayon sa bidyong ito ay ginagawa lamang ito ng aso nung nabubuhay pa ang isa pang asong kaibigan nito. Lagi niyang pinapauna ang senior nitong aso bago siya pumapasok sa bahay. Naniniwala ang may-ari nito na ang malausok na imahe ay maaaring ang espiritu ng namayapa nitong aso. So what do you think, Kamulti? Let me know your theory in the comment section. Ang mga explorer mula sa Smash TV Canada ay nagpunta sa isang abandoned factory somewhere in London, Ontario, Canada. Pinasok nila ang lugar sa kalagitnaan ng gabi at sa paglilibot nga nila ay makakarinig sila ng mga strange noise. Inakala nila ang isa lamang itong security personnel na naglilibot sa lugar, kaya marahan silang naglalakad at bahagya nilang hininaan ng flashlight upang hindi sila makita at malaman na naroon sila. Magpagayon pa man, ang susunod na mangyayari ay talagang magpapatayo ng balahibo nila. Watch closely, mga kamulti.
I'm gonna turn mine off then. Somebody's here. Somebody is here. Who's there? Hello? Hello? Come on, Stiletto. Hello? Hello? Who's
Anybody there?
Nakita mo ba habang nasa koridor sila ay isang dark image ang marahang naglakad papasok sa isang silid? Hindi nila ito napansin kaya nagpatuloy pa rin sila sa pag-explore at dito nakarinig na rin sila ng mga ingay. So ano sa palagay mo ang dark image na ito, kamulti? Isa kaya itong multo o maybe isang entity? Ano sa palagay mo? Ang strange sightings na ito ay nakunan ng isang guard. Panoorin mo ang maigi.
Сработала камера на движение. Решил отмотать, посмотреть, что это такое было. И вот что я увидел. Появляется какая-то тень, силуэт, вернее, человека, полупрозрачный, и исчезает.
Napansin mo rin ba ang white image na naglalakad sa monitor?
Так вот, в замедленном действии. Посмотрим. Вот она появляется. И исчезает.
Labis na nagtaka ang guards na nakunan niya sa mga oras na yun dahil wala itong distinctive figure. Tila isa lamang itong usok na naglalakad.
Ang Japanese ghost hunter na ito na si Xiaolong ay nagpunta sa isang kabundukan upang mag-explore at dito ay may makukunan siyang multiple ghost sightings.
啊！啊！啊！啊！出来！我操！看那个，看着我，兄弟们！哎，吓着了！我操！出来呀！你个怂逼！
Nakakita ito ng mga gumagalaw na figura sa likuran ng mga puno pero nagpatuloy pa rin siya.
这嘎没事。哎，操你妈的！出来！你个垃圾！哎，谁？砸他得你！出来！打死你！操！行啊，再出来呀！啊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 ！
Napansin mo ba isang kamay ang lumitaw sa ilalim ng lupa at humawak ng mga paa ni Xiaolong?
对不起，对不起，对不起，对不起，对不起，对不起，对不起。
别动，这钱，来，先保我，回家先保我，先保我。
Tila ba naengkanto si Xiaolong dahil pabalik-balik lamang siya sa iisang lugar.
谁？别抓我啊！现在我护体了。坟在那儿，那我这条方向是对的。
Nang matunto na nga ni Xiaolong ang daan papunta sa sasakyan nito ay isang black figure ang nakunan niya. Pero hindi niya ito napansin. So ano sa palagay mo, kamulti, ang nangyayari?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.